Ang tatlong Marias ay nakipagkwentuhan sa mga anak ni Lorna. Tuwang-tuwa sila. Natawa sila sa mga kwento ni Nita. Ayan na sila Nanay Lorna at si Nenita. Oh, surprise! Uy, natakot ang tatlo. <laughs> Nahawakan yung <laughs> nakakatuwa naman. Olo, sige. <laughs> Wala, si Nanay Lorna ang tuwa niya kay Maylene. Kompleto na ang Four Marias. Talagang ganda-ganda ni Nenita. Nagagandahan ako sa pagka-Black Beauty ni Nenita. Sana magtapos siya sa pag-aaral. Siya na lang ang nag-aaral na anak ni Nanay Lorna. Nag-iyakan yung apat na Marias. Akala nila hindi na babalik si Nenita. Ayan. Kompleto na ulit ang Four Marias. Four Marias ng Laguna. <laughs> Natuwa si Nanay Nida din. Napaiyak. Akala nila hindi darating si Nenita. Wala silang kaalam-alam. Ayan. Surprise! Surprise yan sila.
Na-surprise yan po yan sila guys dahil akala nila hindi na babalik si Nenita at yung mga napanood nilang nasa bundok si Nenita. Kung saan-saan nila hinanap. Ayan, nagbidaan sila ng nagbidaan sa mga kwento. <laughs> Ayan, basta si Alay, Nanay Lorna, pa-cute siya ng hindi mo maalis-alis sa kanya na magpa-cute siya. Baka kukunin po siya guys kay ni Sir Paul sa may pinapagawa niyang bahay. Si Nanay Lorna ang magbabantay doon habang wala sila Sir Paul. Si siya ang maglilinis.
Kaya pala ako nag-message dito, hindi nasagot. Sabi ko, saan ka?
Naku, matutuwa sa iyo si Sir.
Wala, hindi na ako sinagot eh.
Mamiss ka na.
Gawa pa na si Nenita doon.
Ayan, tinatanong si Nenita kung saan siya nagpunta sa Davao. Tinatanong siya kung paano tinago ang sarili. Ayan. Ayan, nakumpleto na ang apat na Marias. Malapit nang magpasukan. So, dinala na din nila si Nenita sa Manila para mag-aral. Eh, sayang din kung siya doon sa Davao mag-stay. Hindi yan tututukan ni Nanay Lorna. Kaya mas minabuti nilang inuwi siya. Inuwi siya sa Laguna. Para doon muli siya kila Nanay Nida.
Yehey. Wow, namili sila tatay at nanay ni Maylene.
Pili mo, mapapa mo.
Sinamahan sila nanay Nida at Tatay Hertz.
Oo, yun daw, kusunada.
At yung Three Marias.
Ano pa? Pili pa. Pili ka.
Ayan.
Huwag mahiya. Huwag maulaw.
Ay, nahihiya sila.
Nasaan na sila?
Ayun, bumibili sila ng prutas. Sana sila ang punta nila ngayon. At ito na nga po ay nagpunta sila ng mall. Ipapasyal sila sa mall. Ang nanay at tatay ni Maylene. Kakain po sila sa Jollibee. Ayan ang mga magagandang dalaginding. Talagang ganda ni Rachel. Pagka medyo mataba din ang nanay ni Maylene, magkamukha sila ni Maylene. Payat kasi ng mama ni Maylene. Ayan, tatay ni Maylene. Tangos ng ilong. Sana yung ilong niya ang nakuha ni Maylene. Sarap niyan. Jollibee. Ayan. Nakakamiss kumain ng Jollibee dito. McDo at saka KFC lang meron. Kagaya ng ibang bansa. Hong Kong may Jollibee yata ng Hong Kong. Tuwang tuwa mga Marias. <laughs> Isa na lang natira. Ah, may party sa Jollibee. Ay, sa mall. Sa Room of Door. Nanood sila.
Ganda ng mall. Nakakamiss nang magpumasyal sa mga ano, sa mga mall sa Pilipinas. Kailan kaya uli ako aapak dyan? Ano kayang laman ng bag ni tatay ni Maylene at laging nakakabit sa kanyang katawan? Hindi niya iniiwan. Oh. <laughs> 1,000 ano ba yun, yung ano na yun? 1,000 yung alam ko dyan. Tapos yung hindi ko alam yung isa. Ayan. Ayan na sila, nasa bahay na pala sila. Oh, sige, magkano kayo? Kumain lang kayo ng kumain dahil wala sa Davao ang ganyan na pagkain. Ang galing naman ng maliit na lechon na yan. Ano lang yan siguro, foam. Foam ginawa ng ano na lechon ng baboy. Ayan, sa hotel siguro yan guys. No. O nga, sa hotel yung ano nila sa debut ni Maylene.